Hello guys, share ko lang yung aking mga experiences sa pagdodrawing. Mga naranasan ko nung ako'y baguhan pa lang sa pagdodrawing. So medyo mahiyain pa ako noon. Mahiyain akong ipakita yung ginuguhit ko o yung dinodrawing ko sa ibang tao. Then, nung time na nag-henna o tattoo artist ako, so naging apprentice ako and nag-henna ako noon. Then, medyo nahihiya pa akong mag-henna o mag-drawing sa balat ng tao kaya hindi ako nakaka-focus sa aking ginagawa. So, ganun din yung mga siguro nararamdaman ng mga baguhan na nahihiya sa pagdodrawing. Then, pag may nanonood sa kanila, so hindi sila makaka-focus doon sa ginagawa nila. Kaya, tendency nun ay hindi nila magagawa yung ginagaya nila o ginuguhit nila. So, ang suggest ko lang kapag kayo nagdo-drawing, hayaan nyo lang yung nanonood sa inyo or mag-focus lang kayo dun sa ginagawa mo para maayos mo magawa yung drawing mo. And may time na yun nga, may mga nanonood sa iyo na habang nagdo-drawing ka, then may maririnig kang mga konting bulong o sa biro-biro nila na kesyo o malaki daw yung ganito o maliit daw yung ganito, hindi daw pantay. So, yung mga ganong senaryo, mangyayari at mangyayari sa iyo o ma-experience mo yun sa pagguguhit o sa journey ng iyong pagdo-drawing. So, hayaan mo lang yung mga ganon. So pag katagalan, masanay ka na rin at hindi mo na sila mapapansin o hayaan mo na lang sila. Then, yun. Ganun yung mga madalas o kapag na-experience mo na yon, so malalaman mo yung diskarte doon sa ganong sitwasyon. So, ganun lang. Patuloy nyo lang yung pagguhit and then hanggang sa yun, matuto tayo. Yun lang. Bye-bye.